Kulungan ang bagsak ng isang security guard matapos mang-hostage ng mag-iina sa Baseco Compound sa Maynila. Magbabalita si Dave Abuel.
Pilit na nakikiusap ang pulis sa lalaking ito para pakawalan ang mag-iinang hostage niya sa Baseco Compound sa Maynila. Pero nang malingat ang lalaki, sinunggaban na siya ng pulis. Saka lumusob ang mga tauhan ng Special Weapons and Tactics Team para arestuhin ang hostage taker. Nang maaresto na ang suspect na si Justin Acosta na isa palang security guard, saka isa-isang inilabas ng kwarto ang mga biktima. Kwento ni Jenilyn, natutulog sila ng tatlo niyang anak nang pasukin sila ni Acosta sa kwarto.
Nung na, nandito na po siya sa loob, nilak niya yung pinto namin. Tapos sabi ko, kuya, bakit ka pumasok dito na hindi mo naman kwarto to?
Sa takot niya, pinilit pa raw itago ni Jenilyn ang mga bata sa ilalim ng kanilang lamesa. Pansin naman niya ang pagkatuliro ng sospek.
Pa, tayo lang siya dito, tapos upo naman. Tapos dito upo naman, ta- tayo, ganyan. Tapos dito, palakad-lakad lang siya. Sabi niya, ate, natatakot ako. O sabi niya, ate, tulungan mo ako. Gusto ko nang umuwi sa amin.
Pilit din daw niyang pinapakalma si Acosta na nooy may dala raw na patalim.
Kuya, ibaba mo yung kutsilyo, akin na yan. Akin na, please lang kuya. Yun ang sabi ko sa kanya, ayaw niya, ayaw niya ibigay sa akin.
Nang di siya pakinggan ng sospek ay dito na humingi ng tulong si Jenilyn sa kanilang mga kapitbahay.
Nai-endanger din daw yung buhay niya. Tapos, hintayin daw yung kapatid niya. After mga two and a half hours of uh, dialogue or negotiation sa kanya, eh, nagkaroon tayo opportunity na i-grab siya. Hinablot ko yung belt niya para hindi na makapasok. Tsaka ko siya ginrab na para ano, kinontain ko na siya.
Base sa investigasyon, taga Muntinlupa si Acosta at bumisita lang sa isang kakilala sa lugar. Napag-alaman ding nakainom siya nung oras na yon. Na-recover mula kay Acosta ang dala nitong patalim. Tumanggi na siyang magbigay ng panayam. Mahaharap siya sa patong-patong na kaso, kabilang ang illegal detention, possession of deadly weapon at paglabag sa child abuse law. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.